Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa ang mga sintomas ng anxiety disorder ay hindi ito emergency. Ngayon, paano ito nangyari? Bakit hindi ito emergency? Yan yung tanong. Ang sagot kasi, yung utak kasi natin ay minamanipula ng mga sintomas na siya nating pinaniniwalaan, lalong-lalo na kapag hindi natin ito naiintindihan at hindi natin ito nauunawaan. Ngayon, sa madaling salita, naniniwala tayo sa hindi tayo sigurado. Ngayon, kaya kasi sinabi na hindi ito emergency dahil, di ba, nakapagpa-check up naman na tayo. Di ba, normal naman lahat. Tapos, pangalawa, yung sintomas is pabalik-balik lang. Wala naman nangyari. Di ba? Hindi naman nangyari yung iniisip natin. Hindi naman nangyari yung kinakatakutan natin. Kaya sa madaling salita, totoo yung pakiramdam na yon, yung nararamdaman natin ng mga pangit. Pero yung mga, kumbaga yung delikado na iniisip natin, hindi totoo. Ngayon, ang mga sintomas kasi ng anxiety disorder, kaya natin kasi yan naranasan na o kaya natin nararamdaman na dahil yung mga stress kasi na yung mga na-stuck at saka yung mga dati pa nating stress at saka yung kasalukuyan na stress, naghalo-halo na. Kumbaga yung katawan natin at isipan natin, nasa state na tayo ng stress. Kumbaga, puro stress na. Kaya yung stress na yon, lalabas talaga dito yung sintomas ng anxiety disorder. At yun ay tinuturing natin na emergency na. Ngayon, di ba, halimbawa, nagpanic attack tayo. Tapos, natakot tayo. Di ba, hindi naman, nagpatakbo tayo sa emergency. Di ba, pagka nandun tayo sa emergency, wala naman. Hindi naman nangyayari, di ba? Kumbaga, yung nararamdaman talaga natin, na nakakatakot. Pero yung iniisip natin na mangyayari, hindi naman nangyari. Ngayon, masusundan niya ng masusundan. Paulit-ulit lang, di ba? Kung minsan nakakasawa na rin. Kaya minsan nakakainis na at nakakagalit na o kaya minsan nakakahiya na kasi nagpapatakbo ka sa emergency tapos hindi naman talaga emergency yung nararamdaman mo. Kasi paano nangyari yon ang tanong. Di ba ang sagot kasi ganito? Yung ano kasi natin, yung Yung judgmental kasi natin sa nararamdaman natin at saka yung reaksyon natin dito sa mga pangit na pakiramdam natin, eh, yan yung nagpapalala. So, ibig sabihin, kapag ka ginajudge natin yung mga yung nakakakaba, yung nakakatakot, yung nakakakilabot, o yung nakakabalisa, di ba? O yung discomfort, hirap huminga, maganyan, sakit sa ulo, nahihilo. Yan, kapag ka ginudge natin yan, eh, ibig sabihin kasi nung judgmental is salita. Kaya kapag ginudge kasi natin yan, parang tayo lang din yung nagda-down sa sarili natin. Kumbaga, dinadown natin yung sarili natin sa pamamagitan nga ng mga reklamo natin na yung nararamdaman natin, eh, kagaya niyan, nakakawalan ng gana o ang hirap o wala ng pag-asa. Yan yung judgmental natin. Kaya di ba tandaan nyo, yung judgmental kasi is salita. Eh, meron dalawang uri ng salita na powerful na tinatawag. Ito nga yung ida-down, pwede tayong ma-down at pwede nating itaas yung isang tao o kaya pwede nating i-down yung isang tao sa pamamagitan ng salita. Kaya yung judgmental natin dito sa nararamdaman natin, yan yung parang dinadown na rin natin yung sarili natin. Kaya napapatunayan natin sa sarili natin na yung nararamdaman natin ay emergency. Pero ang katotohanan ay hindi, dahil lang nga yan sa mga maling paniniwala. Pangalawa, ito naman yung reaction. Kapag sinabi kasing reaction, ito yung pagkilos. Kumbaga, ito yung nakaka-frustrate sa mga sintomas ng anxiety disorder. Halimbawa, kapag ka nakakaranas ka ng kaba, takot, ngayon gumagawa ka ng paraan para mawala yung mga pangit na pakiramdam na yun o yung takot na nararamdaman mo, eh tapos hindi naman nawala. O di ba, frustration yung nangyayari. Kaya ibig sabihin, yung nagpapalala sa mga sintomas ng anxiety disorder, eh yun yung judgmental natin at saka yung reaction natin. Ibig sabihin, yung judgmental natin at saka yung reaction natin, iyan yung connection natin sa mga sintomas ng anxiety disorder. Kaya nagiging emergency yung mga sintomas ng anxiety disorder. Ngayon, kapag ka nagiging emergency kasi sa atin yung mga sintomas ng anxiety disorder, eh, ang mangyayari kasi niyan, eh, tayo yung, kumbaga tayo yung nagiging toxic sa sarili natin. Di ba? O kaya eh, hindi lang sa sarili natin, kundi yung mga taong nakapaligid sa atin. Pamilya natin, asawa natin, mga nanay natin, yan, tatay, kaibigan, mga kamag-anak.
Di ba kapag ka, halimbawa, nakaranas ka ng panic attack tapos paulit-ulit lang, ngayon magpapatakbo ka sa emergency, ngayon wala naman pala. Tapos ganun ulit, sunod na araw, tapos ganun ulit, tapos ganun ulit. Di ba, tignan nyo, di ba nakaka-toxic yan sa mga taong nakapaligid sa atin na at saka lalong-lalo na sa sarili natin. Kaya yung ganyan kasi na pangyayari, parang sarili lang din talaga natin yung nagpapalala sa atin, sa mga sintomas na yan. Kaya itinuturing natin na emergency yung mga sintomas ng anxiety disorder dahil nga sa judgmental at saka sa reaksyon natin. Ngayon, paano natin itong magawa na hindi gawing emergency yung mga sintomas ng anxiety disorder? Ganito kasi yan. Ang tanging dapat nyong gawin, putulin nyo yung connection nyo sa mga sintomas nyo. Ano yung connection na yon? Yun yung judgmental mo at saka yung reaction mo doon sa mga sintomas ng anxiety disorder. Yan yung paliwanag na yan, yan ay acceptance. Acceptance din yan. Kaya yung acceptance kasi, napakalawak nito. Parang kasi sasabihin mo, di ba, i-accept mo yung pangit. Tapos, tatanungin mo sarili mo, bakit ko i-accept yun? Yung pangit-pangit, di ba? Pero hindi nyo kasi maintindihan na kaya nyo nga i-accept yun dahil puputulin nyo nga yung connection nyo sa sintomas nyo. Kaya ibig sabihin, kapag pinutol nyo yung connection nyo dyan sa sintomas nyo, mawawala yung, ano niya, yung, kumbaga hindi nyo maipagpapatuloy yung layunin ng sintomas nyo na takutin kayo o lalong papangitin yung mga nararamdaman nyo. Kasi kapag ka nagja-judge kasi kayo sa nararamdaman nyo o nagre-react kayo, ibig sabihin, yun yung signal nyo sa utak nyo na yung nararamdaman nyo o yung mga sintomas ng anxiety disorder ay totoo. Kasi nga kayo mismo ay nag-react at nag-judge. So, para matigil yan, para mawala yung, kumbaga yung paniniwala mo dyan, mahinto, kailangan mo lang talagang putulin yung connection mo. Yun yung judgmental mo at saka yung reaction mo. Yan, acceptance lang din yan. Kapag hindi ka na nagja-judge at hindi ka na nagre-react dyan sa mga sintomas ng anxiety disorder na yan, ibig sabihin, pinuputol mo na yung connection mo dyan sa mga sintomas na yan.
Yung pagputol mo ng connection mo dyan sa sintomas na yan, ibig sabihin niya, yan yung acceptance. Okay, pinaliwanag ko lang kung ano yung ibig sabihin o ibang kahulugan ng acceptance. Kasi yung judgmental kasi, yan yung sinasabi ko nga na ikaw mismo, dinadown mo mismo yung sarili mo. Yung reaction naman, ito naman yung ibinibigay mo, yung pagkilos na kailangan ng mga sintomas mo na nagdudulot ng frustration mo. Ngayon, kapag ka nasanay ka o na-practice mo na putulin yung connection mo na yan sa sintomas na yan, eh dyan mo mapapatunayan na yung mga sintomas ng anxiety disorder ay hindi talaga yan emergency. Bagkus malalaman mo na yan ay walang kakwenta-kwenta. Kaya hanggang sa muli.